Oh, hello guys. Kumusta na kayo? Diyan ba kayo sa mabuting kalagayan? Siya nga pala guys, meron ako pakikitang isda. Ewan ko kung kilala nyo ito. Kung anong tawag doon sa inyo, sa inyong lugar. Ito sa amin, marami nakakakilala dito. Maraming paborito ito dito sa amin. Ito guys, pakikita ko sa inyo. Ito guys, oh, buhay pa. Paghuli nito, ito lang ang hinuhuli. Yan. Walang pain. Nilalagay lang doon sa butas. Kasi may butas yan eh. Yung ano nito. Taba. Madilaw. Sarap yan na. Kahit sinisigang, sarap. Pero pinakamasarap dyan, inaasin muna. Tapos mga isang araw o mga dalawang araw pag-asin, babad sa asin. Hindi masyadong dinadamihan yung asin. Katamtaman lang. Tapos iniihaw, naku, sarap niyan. Tapos sinisigang mo. Kahit mo lalagyan ng dahon ng luyang dilaw. Tawagin dito sa amin dulaw. Sarap na. Buhay pa. Umanganga pa yung baba. Dito yan nasabitan, hindi sa bibig. Dito yan. Kasi walang pain yan eh. Walang pain ito. Hinahatak lang bigla. Pagka may pain, dito yan. Nasasabitan. Diyan, dito nasasabitan yan pagka mayroong pain. Pagka nilagyan ito ng pain, dito nasasabitan sa may bibig. Pero pagka walang pain, dito lang sa katawan yan. Yan. Yan, yan. Yan, oh. Yan lang yan nasabitan ng ano. Itong kiwal. Kiwal ang tawag dito sa amin yan eh.
Sa inyo guys, anong tawag ninyo sa inyo? Ito, isda. O guys, hanggang dito na lang yung video natin. Abangan nyo yung susunod yung video. Hulaan na lang ninyo kung anong isda yan. Bye bye guys.